Si Kyle, si Kyle. Si Edith, si Edith, Edith.
Mali ang paling, dapat doon ang paling.
Pahangir man niya style yan. Hindi naman naikalob niya yan. Parang ganyan style kay nila ng pagpintura niyan. Ay!
Mali nga ang paling nila. Mali ang paling. Dapat pangatto. Ha? Pangatto sana. Gipit yan dyan, tamo.
Hindi yan.
Doon sana ang paling.
Tatanggalin natin to.
Hindi pwede. Tanggalin yung isang latapan.
Tanggalin natin isang ano.
Yan guys, magandang magandang hapon at yan ang update sa ating bangka na pinipinturahan. Yan, tinanggal natin yung yan oh, yan, binaping na ni Kuya Dongdong. Yan oh, di ba, naputi-puti na yung ano. Medyo natatanggal na yung orange pero ganyan lang yan guys. Hanggang ganyan lang na yan. Kay sayang din yung pintura. Yung para dumikit lang yung pintura natin. Yan, hinapaw-hapaw lang natin ang pagtanggal. Yan. <clears throat> Yung ating bangka. Ayan, pinturahan natin ng bago para ngayon tighabagat, ngayon tig-ulan ay bagong pintura. Para hindi masyadong maano sa tubig dagat, sa ilog. Ito nga pala guys yung tinama nung surface nung nakaraan, no. Ayan oh. Yan yung puksa namin. At nandito yung tinusok nung surface din na isa. Ito yun, oh. Oh. Yan yung sa loob, oh.
Tinapala namin sa loob. Kaya anuhin na lang namin yan siguro. Babapingin na lang siguro namin. Or tanggalin kaya natin, oh, masila yan sa loob, no? Yan. Tanggalin ko na lang yan. Tanggalin naman, pangit man ang daan, no? Nakabugdo. Bagang bugdo laki na. <laughs> Natawas kayo dong dong. <laughs> Yung mga viewers namin dyan, baka naman. Kuya Dongdong naman, binata. Ayan guys. Yan, update lang tayo. <clears throat> Tapos paliliteringan natin ng bago. Maganda-gandang lettering. <coughs> Yan. Dito na natin ilagay yung STL guys, oh. Dito na natin ilagay yung STL niya. Yan. Diyan na kasi parang masamok doon. Madumi. Parang madumi doon sa unahan. Kaya diyan na lang natin ilagay STL niya. Yan sa part na yan. Okay, update lang tayo. Yan, medyo oo.
Palalakihin na lang natin yung lupo.
Medyo palubugin ang araw, oh. Yan, ito yung lugar namin mga idol. <clears throat> Yan, napakaganda. Ang daming bata. Pabrika ng bata. Yan, oh. Ito din ay nagpintura din si Idol Conqueror. Yan, oh. Ayan. Tapos yun, nagpipintura din. Halos lahat ngayon guys, nagpipintura kasi tag-init na. Yan, oh. Yung iba, nakababa na. Nakababa na yung iba. Yan, bagong pintura din yan, Jusel. Tapos yun, si Tongs TV, bagong pintura din. Yan. <clears throat> Yan. Ito yung aming lugar. Tapos yan ay yung dalawang pulo. Yan, oh. Marami naliligo. Ayan. Ano, mga bata ay nagkumpul-kumpul. Ang ano, kabilang dulo. Dito hindi natin mapansin yung mga bata kasi may mga bangka. Alright, yan. Update lang tayo guys. Kanina ay madaming isda na tuna. Okay, hanggang dito na lang muna ating vlog. At patuloy nyo pa rin kami subaybayan. Okay, thank you very much.